Toda.
Kain tayo, kain. Ah, gutom na. Sinigang na manok, may uh, lahok na kangkong at saka labanos at saka talong. Maraming lahok yan. Kain tayo. Oh. Yung isa naman dyan, nanonood lang. Ayaw, kum ayaw kumain, patawa-tawa lang. Sige, ayaw mo kumain ha. Hmm. Sarap kumain, may kasabay. Ah, sarap kumain pag may kasabay, may kasalo. Okay, sige, ubusin natin yan, isang kalderong yan. Ang aking bunso, nakikisabay na rin kumain. Sige, ubusin mo yan. Sige, una-unahan tayo makaubos. Ibiyahe na naman pagkat